Hi mga kaibon, magandang gabi sa atin lahat. Ngayon meron pala tayo ditong folding cage. Nilalagyan ito ng mga manok natin na panabong para masave yung energy bago yung laban. So dalawahan to, collapsible. Yan, papakita ko sa inyo yung loob. Yan. So diba, ang ganda. Bintahan natin ito 1.3. Matatagpuan tayo dito sa Barangay Tagapo, Santa Rosa, Laguna. Pwede din through Lalamove or pick up. Mas maganda kung pick up para ma-check nyo rin bago nyo kunin. Quality control kumbaga. Bukod sa ibon na alaga natin, meron na din pala tayo dito mga panglaban na manok. Kasi yung mga kapatid ko, mananabong talaga, mga sabongero yon. So, na-adapt ko na. Although, nung maliit pa ako, meron na akong manok pero mas pumokus ako sa ibon. Ngayon, parang binabalik ko lang. Meron na rin ako dito mga manok. So, marami na rin kasi yung isang sako, 2 weeks lang. Magastos, pero okay lang. Hobby natin yan. So, as long as na masaya tayo sa ginagawa natin, okay lang naman. So, mababawi rin naman natin yan kapag nilaban natin. O kaya kapag yung in-out natin. So, mababawi rin natin yung mga ginastos natin na patuka. Dito, through vlogging. So, siguro, medyo kumita din naman tayo pero hindi naman gaano kalaki yan. So, okay lang. As long as na masaya tayo. So, yun yung libangan na natin. Part na yun ng buhay natin. Okay lang naman. So, kung makikita nyo, bata pa, stag pa lang to. Siguro nasa 7 months. Meron din tayo ditong dalusape, white-legged. So, kung makikita nyo, medyo maputik kasi maulan. So, medyo masama yung panahon ngayon. Ngayon lang yung medyo umaraw, nilagay ko muna dyan sa tuyo. Kompleto din tayo dito mga kaibon. Meron tayong pangmanok, yung mga parts, yung mga panabong, square pen, flying pin, battery cage, kompleto din tayo. So kung makikita nyo ito, kapatid nun. So kumbaga nasa 6 months pa lang naman. Although pwede na siya i-breed, pero sa manok, na papanood ko dun sa kapwa natin magmamanok, binibreed nila yung kanilang manok 8 months, pero para daw mas maganda yung ilalabas, walang tapon. Kasi sabi ng tatay ko, yung inahin, sisimula mangitlog yan o pwede na mangitlog 6 months. Meron din tayo ditong gray, ginagamit natin na palahi dito sa mga inahin. So pinagpares ko siya dito sa gray din na inahin at saka white chocolate na inahin. So i-combine ko lang kasi both naranasan ko pag-alaga ng ibon at pag-alaga ng manok. Sa ibon, yung basehan natin pagandahan.
Dito naman sa manok, winning line. Meron naman silang pagkaparehas kasi yung binabasehan rin dito both ibon at manok, bloodline. Pagkakaiba nga lang, yung nilalaban yung mga manok, yung ibon, pagandahan lang. So sa pagpalabas ng magandang lahi, kailangan din makuha mo yung tamang formula o tamang bloodline para may lumabas na magaling o kaya magandang kulay. Dito naman sa manok, so babasehan natin yung winning line. Mas mahalaga, kailangan alam mo yung history, lalo-lalo na doon sa inahin. So kasi kahit hindi gaano winning line yung broodcock, basta yung inahin winning line, lalabas yun naman.